Magandang araw sa inyong lahat. For today's video ay magre-react tayo dito sa video na to na for sure karamihan sa inyo ay nakita na nga ito sa social media. At disclaimer lamang, hindi po natin ito ipi-play ng dire-diretso kasi baka magkaroon tayo ng violation. So yan nga ang sinasabi ko dun sa mga iba nagko-comment na napansin natin sa comment section na nagagalit na mas marami pa raw ang kuda kaysa sa pag-play ng video. So wag na po natin patagalin. Ito nga pong videong ito ay nangyari sa Barangay Balsahan, Naic, Cavite, kung saan ang isang babae ay makikitang naghuhurmentado sa loob ng isang fast food chain na may pangalang Jollibee. Tingnan po natin at dahan-dahan nating i-play kung ano ang nangyari noong araw na iyon. Oh, o di ba? Warfreak si kabayan eh. Sabi nga doon sa mga posts, hindi raw alam kung ano ba talaga ang totoong dahilan kung bakit galit na galit itong si kabayan. Ito nga't halos lahat ng tao dito sa paligid, ito pinangyarihan nitong uh, viral video na to ay talaga namang lahat sila ay nadamay. Lahat ng lumalapit kay kabayan ay napagbubuntunan nito ng galit. <laughs> Manager yata itong hinahampas ng plastic. O yun, oh. Oh? <laughs> Tapang ni kabayan, no? Kayo mga kabayan, kung kayo nasa posisyon nito or kung kayo ang uh, nasa lugar nung uh, siguro manager yung hinampas niya kasi medyo kakaiba yung suot nung uh, babae. Diba? Inaawat na siya, oh. Parang may saltik yata sa utak tong si kabayan, eh. Hindi ko alam kung anong uh, nangyari dito. Wala naman siyang sinasabi na dahilan kung bakit siya nagalit. Hindi katulad doon sa Mang Inasal na at least sure may dahilan. Alam natin kung ano yung dahilan. Eh ito parang, ano ba dahilan nito? Parang uh, mayroon yata tong pinagdadaanan si kabayan. Oh yan, oh, may umaawat na isa. Customer din to eh. Ayan, oh. <laughs> Op, op. Sabi ko naman sa inyo, dahan-dahan lang. So yan, oh, inaawat siya ng isang customer din kasi parang ang nakikita niya na inaano yung mga staff, di ba? So syempre, mga staff, lagi yan nasa safe side. Hindi yan papatol sa mga ganyang klaseng uh, agresibong customer kasi pwede silang balikan. Di ba? Alam niyo naman sa Pilipinas, tapos minsan yung management, kinakampihan nila yung mga ganyang klase ng customer. Minsan ha, hindi naman lagi, minsan lang, minsan lang naman yan. Pero yun nga, para safe, iwas tanggal sa trabaho, hindi pinapatulan. Tuloy natin. You know, oh.
I kill your leg. Okay.
English speaking.
Bayolente, no? Ano kaya ang problema nitong taong to? Yan, no? Lahat na lang ng nakaharap niya, gusto niya, ba- banatan niya, di ba? So, yan, no? Ang laki ng problema nitong si Kabayan. Hindi naman siya mukhang siraulo. Kung titingnan natin, maayos naman yung itsura niya, di ba? So, di naman siya yung katulad ng ibang tao na katulad ng pag nakita mo talaga, iiwasan mo kasi may something, di ba? Ito, parang di natin alam kung bakit ganyan yung inasal niya ng mga oras na yan. Pinagbalingan niya ng galit lahat ng staff or pati yung mga nag-aawat sa kanya ng mga customer dito sa loob ng nasabing fast food chain. Aalis pa nga siya, eh. Oh, ayan, oh. Oh. Yun. Oh, aalis, oh. Oh, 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 oh. Balik ka, balik, balik, balik. Kasi tatawag pa yata ng pulis yung mga yan, kaya hindi ka pwede tumakas. Siguro na-realize niya na lahat ng tao against na sa kanya, di ba? Ba, iniisip niya siguro, sabi niya, ano ba itong ginagawa ko? Eh, eskapo na ako, pero yun nga, pinigilan siya ng mga tao sa loob kasi nga tatawag pa sila ng pulis. Tingnan natin ano masusunod na mangyayari.
English speaking. Galing ibang bansa yata to.
Oh, di ba? <laughs> Sabi nung sa lalaki, galing ibang bansa yata to. Sabi niya, don't touch. Parang ayaw pa niyang hawakan, di ba? May mga ginagamit pa siya mga excuse, ha? Uh, ito yung mga klase ng tao na kung walang video, pwedeng baliktarin yung sitwasyon, di ba? So kaya nga, maganda na nga rin yung mga ganyang ano ngayon, di ba? Na parang lahat na nangyayari, nabibidyohan, at least malinaw yung ebidensya. Tapos plus dyan, may mga C C T V pa yan for sure. So yan, no, lahat ng tao nakatingin na sa kanya, iskandalo na siya eh. Hindi masyado maintindihan yung sinasabi eh. Ayan, no? Pero epic yung ano, no? Epic dito sa part na to. Malupit si Kabayan, parang action star. Dito sa part na to, pakita natin ulit. Ayan, oh. Boom! Oh, di ba? Oh, oh, isa pa, dalawa. Two hits. Ayan, oh, oh, oh. Ayaw mapigil, oh. Oh, di ba? Tapang. Tapang, oh. Mm, boom. <laughs> So, yun mga kabayan, yung mga ganyang klaseng bagay, dapat medyo control tayo sa mga emosyon natin. Lagi namang ganyan pag may mga viral video, lalo't ganito, inuuna yung init ng ulo, minsan nakakalimot tayo na yung mga pinagagawa natin minsan nakakahiya, hindi na hindi natin nare-realize na nakaka-agrabyado na tayo ng ibang tao. So, sana wag nating maranasan itong ganitong bagay or wag nating gawin kung sakaling umiinit yung ulo natin, nasa ibang mga establishmento tayo, restaurant, or kung ano man yan, at may gusto tayong isang bagay, makiusap lang po ng maayos. Huwag po nating idaan sa init ng ulo at dahas yung mga aksyon natin. Kasi kung ganyan nga ang mangyayari, eh siguradong may kababagsakan kayo. So kung tumatawag ng pulis itong mga nanditong tao ng mga oras na yon, eh baka pag nasa kulungan na kayo, tsaka pa lang kayo magsisi or maisip nyo yung mga kabalbalan na pinaggagawa nyo nung mga oras na iyon. So hindi nga din nila pinangalanan to si Kabayan eh, kung ano pangalan to si Kabayan. Basta sinabi lang nila sa Naic Cavite raw, sa Barangay Balsahan ng Jollibee branch ng Naic, ang malinaw nga rito, nagkaroon siya ng kasalanan or pagkakamali dahil sa pagtrato niya dito sa mga staff ng Jollibee. Yun mga kabayan, na uh, huwag masyadong uh, agresibo ha, pag mga ganitong sitwasyon para nakakaiwas tayo sa gulo. At kung nagustuhan niyo ang video ito at bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.